Magandang gabi po, Sir Big Papa. Ito na po yung binili namin. Imbis magmemerenda po kami ng bata, ng mga anak, eh, yung kalahati po binayad namin dun sa bahay. Yung natitira po, ito po yung binili namin. Kaysa po merienda, binili na po namin ng bigas, biskwit, diaper, ilang pirasong diaper, tas Lucky Me, itlog, tapos yung pampalasa, tapos yung gatas po ng anak kong bunso. Yan po. Ayan po yung binili namin ngayon. So, papasalamat po kami dahil natawagan niyo po kami. Kahit na sa huling-huling pagkakataon eh, natawagan niyo kami. Maraming salamat po sa biyaya. Big Papa na nakabase sa Japan. Salamat po sa inyo, sir.
Salamat po, sir.
Maraming salamat.
Salamat po. Maraming salamat. Nadala niyo sa amin. Thank you so much.
Salamat
Salamat po ulit, Big Papa.
Guys, sa mga gusto pong mag-subscribe kay Big Papa, subscribe niyo po siya. Dahil kami yung nabigyan, nagpasalamat kami. Parang proud lang kami na nabigyan kami, kaya kahit man lang sa ganitong paraan, kahit man hindi man marami kami subscriber, eh, sana may yung makapanood dito, i-subscribe nyo po yung YouTube channel niya ni Big Papa. Salamat po. Salamat po ulit, Big Papa. Salamat.